Mega love shout out po Pasinaya West Subdivision, dito po yun sa Sabang, Naic, Cavite. Yan po, mayroon na po tayong ditong bahay na uh, umabot na po ng third floor.
Nakikita niyo sa likuran po ng akin. Ito yung bahay na pinagawa. Ayan. Nakakatuwa naman.
Pag fully paid na po kayo sa Pag-ibig Housing Loan, pwede niyo pa ipagawa na hanggang third floor. Mega love shout out mga ka-Wils lovers po ni WiLs T V Mix Vlog. Ayan po ang pinapakita ko po sa inyo. Yun po yung bahay na fully paid na po sa Pag-ibig Housing Loan na pwede mo na po talagang pataasan. Kayo na po ang bahala dyan kasi nga po pag paid na po kayo talaga sa Pag-ibig Housing Loan, uh, wala na silang pakialam kung anong gagawin nyo po. Pero may permit din po yan pag halimbawa ipapagawa nyo po yung bahay ninyo. Ayan po, nakakatuwa lang po kasi nga po uh, itong bahay na to is na fully paid na dahil uh, yung iba kasi dito uh, may chance talaga po na magkakaroon po talaga ng uh, renovation kung sakali po ay fully paid na po kayo sa Pag-ibig Housing Loan. Yan po ay patunay po lamang na uh, itong bahay na to is na bayad na po sa Pag-ibig, kaya mayroon na talaga silang uh, access na pwede nilang i, uh, ipa-renovate po nila. Kaya yun po, kainaman po dyan, may third floor na po sila. Kaya yung space po, medyo nadagdagan na po siya ng espasyo kasi nga pataas po siya. Kaya yung mga chance po ng mga Pasinaya West, ayan po, ito po yung mga, uh, kumbaga, posible po pag halimbawa po ay uh, nagkaroon na po tayo ng fully paid ng Pag-ibig Housing Loan. Yan po talaga ang ating unang-unang nasa isip kung paano natin palalakihin. So ayan po talaga, uh, natutuwa po ako dahil po nakausap ko po yung mismong may-ari po dyan. Ayan po, uh, nakakatuwa naman kasi balang araw kung sakali man is ma-fully paid na rin po yung aking bahay po dito sa Pasinaya West. Magkakaroon din po kami ng uh, pagkakataon o chance na uh, magaya din namin yung bahay po ni boss na talaga naman is malapit na po talaga siya matapos. Actually, nag, uh, may negosyo na po sa baba, yan, uh, bigasan po yan. Bumili po ako kahapon ng bigas nila. Ayan po, uh, nakakatuwa naman talaga kasi nga nakita mo talaga yung kumbaga kung ano outcome ng kanilang uh, renovation ng kanilang tahanan. So lumuwag na po siya. Actually, hindi man kalakihan pero tumaas po yung ano talaga. Kumbaga yung yung uh, yung matayog na ko, kakaunti, yung mga three floors na po yan hanggang sa taas. Ayan. So nakakatuwa din naman kasi uh, malaking chance po talaga ito sa amin sa taga Pasinaya West na uh, magkakaroon ng ganitong uh, uh, kumbaga a chance. Ayan po talaga, kaya sakali na ma-fully paid na po talaga yung lahat po na andito ngayon sa Pasinaya uh, West Subdivision po. Ayan, uh, yun, thank you po boss, kasi nga po bago po ito i-post ito sa aking um, uh, Facebook account o kaya sa YouTube account, humingi muna ako talaga sa may-ari ng permission na pwede ko ba ito i-share sa lahat-lahat kasi para sa kaalaman po ng lahat, kasi ang marami kasi nagsasabi sa amin dati na pag nasa Pasinaya West daw is wala po talaga yung, uh, wala na pong renovation po yan na pwede pataasan. Pero meron po talaga kasi ito nga po nakita niyo po, eh, patunay po ito talaga na uh, pwedeng pwede po talaga pataasan uh, pag halimbawa tapos na po kayo sa Pag-ibig Housing Loan. Yung, kanila kasi po, as para sa kaalaman po ng lahat, kinash po nila yan kaya sa Pag-ibig, kaya nagawa po nila agad yung renovation sa kanila. Kaya ang sobrang inam po talaga na uh, makikita mo yung, uh, re, uh, yung bahay mo is medyo unti-unting lumalaki. Ayan po. Thank you so much po, boss, kasi nakapak, na, nakaka, ano talaga eh, nakaka-wow, nakakamangha tingnan na meron po talagang uh, uh, three floors dito po sa subdivision po ng Pasinaya. Mag-inquire na po kayo, mag-invest na po kayo. Ayan po para sa dream house ninyo po. Ayan po kasi nga um, balang araw po talaga, I'm sure na magtataas naman po ang ating mga uh, Pag-ibig Housing Loan, yung mga pabahay, magtataas po talaga yan. Lalo na po magkakaroon na po tayo ng soon ng S M City dyan po sa Naic. Yan po, mas malapit na po tayo sa maka-access sa ating mga malls. Kaya ngayon pa lang po, invest now, not later. Kaya po mga ka-WiLs Lovers po ni WiLs T V Mix Vlog, mag-inquire na po kayo habang medyo mura pa po ang ating mga kabahayan po dito sa Pag-ibig Housing Loan na ay Cavite.
Maraming salamat.
Po and God bless po sa lahat. Bye-bye!
Wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.